Magandang araw sa ating lahat, mga boxing fans, saan mang panig ng mundo. Ang bakbakan o labanan na ating tatalakayin ngayon ay ang ikalawang pagdipinsa ni Emanuel Navarrete sa kanyang WBO World Super Featherweight title kontra sa rank 11 ng WBO na si Robson Conciecao. Fight schedule November 16, 2023, doon giganapin ang bakbakan sa T-Mobile Arena, Las Vegas, bansang Amerika. Sa tingin ko dito, mga kaibigan, isa ito sa undercard sa labanan sa pagitan naman ni Shakur Stevenson at Edwin De Los Santos. O kung hindi ako nagkakamali, dahil isang lugar, isang petsa po ang kanilang fight schedule. Maghayag po tayo ng sarili nating fight prediction and analysis. Pero bago natin yan ipagpatuloy, inaanyayahan ko po kayo na sana suportahan po niyo ang ating munting channel sa pamamagitan po ng pag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Robson Conciecao ng Brazil, bago pumasok as a professional boxer, dati na itong lumaban sa amateur. At nakasagupa ni Robson Conciecao si Oscar Valdez doon sa amateur. At nagkasagupa ulit sila ni Oscar Valdez dito sa professional fights po, mga kaibigan. At ito naman si Emanuel Navarrete ay nakasagupa din niya si Oscar Valdez. Sa ngayon, bilang isang professional boxer, itong si Robson Conciecao ay may impresibong kartada, 17 wins with 8 wins coming by way of knockout, may dalawang talo ngunit wala pang naitalang tabla. Sa kanyang dalawang talo, natatalo lamang ito sa pamamagitan po ng puntusan at hindi po basta-basta ang tumalo sa kanya. Sa ngayon, may edad ito na 34 anyos at ang height po nito ay 5 foot and 10 and a half inches, may reach na 70 inches. Huling lumaban, Hunyo 10, 2023. Ang nakalaban nito si Nicolas Polanco na kung saan po nauwi sa no contest ang kanilang bakbakan. Karanasan ni Robson Conciecao, two-time world title challenger sa magkaibang dibisyon. Una, noong 2021 sa featherweight division, nakasagupa ni Robson Conciecao si Oscar Valdez na kung saan natalo itong si Robson Conciecao sa kanyang laban kay Valdez sa pamamagitan po ng unanimous decision na kung saan maraming mga fans ang nag-react sa hatol ng mga hurado. Oo, dahil ang hatol ng mga hurado ay unanimous decision. Pero sa mga fans, dapat split decision dahil may laban at saka nakapagbibigay ng magandang laban si Robson Conciecao. Para nga sa akin, eh kung ako ang hurado, mas papaboran ko si Robson Conciecao. Yun nga lang, ang kampiyon naman noon kasi ay si Oscar Valdez at hindi nagawang mapabagsak man lamang ni Robson Conciecao itong si Oscar Valdez sa kanilang bakbakan. Naging close fight po, mga kaibigan. Kaya ang hatol ng mga hurado, ang papaboran ay ang kasalukuyang kampiyon, which is itong ay si Oscar Valdez. 2022, napalaban ulit si Robson Conciecao sa isang world title bout bilang challenger.
At nakalaban niya si Shakur Stevenson, challenger din. Labanan ng mga challenger. Bakit ko nasabi na labanan ng mga challenger? Dahil ang kanilang pinaglalabanan na WBC Super Featherweight title at WBO World Super Featherweight title ay parehong bakante. Opo, parehong bakante. So, natalo ulit si Conciecao sa pamamagitan po ng unanimous decision sa kanyang laban kay Oscar Valdez. Kaya po mga kaibigan, yung dalawang talo ni Robson Conciecao, natatalo ito sa hindi po mga basta-basta na mga opponent po mga kaibigan na kung saan nakapagbibigay sa kanya ng magandang karanasan. Anong karanasan ang nakukuha ni Conciecao? Doon kay Oscar Valdez, ang nakukuha niya doon, yung pagka-agresibo ni Oscar Valdez. Kung paano siya makapag-adjust. Dito naman kay Shakur Stevenson, ang sweet science of boxing. So magandang karanasan yon para kay Robson Conciecao. At dito sa kanyang laban kay Emanuel Navarrete, doon natin makikita mga kaibigan kung ano ang kanyang nai-improve. Okay, skills nitong si Robson Conciecao, technical fighter. Ibig sabihin po mga kaibigan, mahigpit sa depensa, magaling sa opensa, magaling sa puntusan. At bilang isang technical fighter, may kakayahan ito na ipanatili ang kanyang distansya sa kanyang makakalaban. At yun na nga, sabi ko kanina, maraming galawan ang technical fighter. Pwede siyang maging pressure fighter style pero hindi basta-basta pumapasok, pinapanatili ang kanyang distansya sa kanyang makakalaban. Pwede siyang maging counter puncher. At yun na nga ang malimit na ginagawa ng isang technical fighter na kung saan itong si Robson Conciecao, magaling din ito na counter puncher at ginagamit ang ring po mga kaibigan, which is yung kanyang footwork. Ngayon, dadako tayo sa kasalukuyang kampiyon na si Emanuel Navarrete. Itong si Emanuel Navarrete naman po ay naging 3 Division World Champion. Naging World Champion ito sa Super Bantamweight Division. Tumaas ng timbang doon sa Featherweight Division, nag-World Champion ulit siya. At sa ngayon sa kasalukuyan sa Super Featherweight Division, nag-champion ulit siya mga kaibigan. Oo, yan po si Emanuel Navarrete. At may impresibong kartada ang Meksikano na ito. 38 wins with 31 wins coming by way of knockout at may isang talo lamang. At wala pang naitalang tabla. Sa kanyang nag-iisang talo, yung kabago-bago pa po lamang niyang pumasok as a professional boxer. Buhat noon, hindi na nakatikim ng talo itong si Oscar Valdez. Muntik lang matalo, <laughs> mga kaibigan, noong napabagsak siya sa isang laban na kung saan nga nagrereklamo yung kanyang nakalaban.
Sa ngayon, may edad na 28 anyos itong si Emanuel Navarrete. Height, 5 foot and 7 inches. Reach, 72 inches. Orthodox ang stance nitong si Navarrete. Knockout ratio, 81.58%. Huling lumaban Agosto 12, 2023, Oscar Valdez, na kung saan po mga kaibigan, na outbox, na bugbog si Oscar Valdez sa kanilang laban po mga kaibigan. Experience, yun na nga, 3 Division World Champion ang boksingerong ito. At kapwa nila nakalaban si Oscar Valdez. Skills nitong si Emanuel Navarrete, mga kaibigan, boxer puncher itong si Emanuel Navarrete. Ano naman ang pagkakaiba doon sa boxer puncher at technical fighter? Boxer puncher, marami ring galawan na saklaw yan. Pwede siyang maging pressure fighter sa laban, which is yung mahilig umabante. Counter punching ability, willing sa brulan o tututo na bakbakan, may defensive style din itong si Navarrete, may kakayahan din siya na ipanatili ang kanyang distansya sa kanyang makakalaban. Lamang, as a boxer puncher, willing ito sa close range o sa 2-2 na bakbakan or brula na bakbakan po mga kaibigan. Na kung saan, yun lamang ang kaibahan sa technical fighter at boxer puncher. Okay. Comparison. Pagdating po sa kanang edad, 28 anyos si Navarrete, 34 anyos na si Robson Conciecao. Pareho pang nasa prime. Pasok pa sa prime itong si Conciecao. Height and disadvantage kung sino ang lamang. Pagdating sa height po, malayo ang diferensya. 3.5 inches ang diferensya. Mas matangkad po itong si Robson Conciecao. Pagdating sa reach o haba ng mga galamay, nakalamang naman ng 2 inches si Navarrete. Opo. Dahil 72 inches ang galamay ni Navarrete, 70 inches lamang kay Robson Conciecao. Sa knockout ratio, lamang po si Oscar, o itong si Emanuel Navarrete. Mas lamang siya sa power po mga kaibigan. Activity, parehong aktibo. Sa karanasan, hindi po basta-basta ang karanasan na rin na taglay ni Robson Conciecao mga kaibigan. May laban na siya sa karanasan. Skills, opposite. Dahil itong si Robson Conciecao, pwede siya maging pressure fighter style pero hindi pa mapasok. Pero ito, defensive style ang kalimitan ni Robson Conciecao. So dyan mga kaibigan, itong si kung sa skills tayo, technical fighter kontra boxer puncher. So dyan mga kaibigan, magaling sa puntusan ang mga technical fighter, pero wag natin maliitin si Navarrete dahil volume puncher. Halos hindi magkakalayo po ang kanilang galawan. Bakit? Ang kahinaan ng technical fighter ay ang mga agresibong volume puncher na katulad nitong si Emanuel Navarrete. Yun po ang malimit eh.
Ang mga technical fighter, kahinaan nila yung mga agresibo. Oo. Kung inyong natatandaan, Floyd Mayweather na palaban kay Maidana, unang laban, agresibo si Maidana, nahihirapan si Floyd Mayweather. At idagdag pa natin, Jerwin Ancajas, dahil marami pong mga Filipino analyst na nagsasabing technical fighter si Jerwin. Pero para sa akin, boxer puncher. Okay, ilagay na lang natin technical fighter si Jerwin dahil magaling din naman sa technical ng ating kababayan. Anong nangyari kay Jerwin? Nahihirapan sa pagka-agresibo, volume puncher noong nagngangalang Martinez. Kaya marami pa po tayong pwedeng sabihin o pwedeng ebidensya tungkol dyan na ang kahinaan ng mga technical fighter ay ang mga agresibong volume puncher, lalo na kung may power po yan mga kaibigan. Okay. Prediction tayo. Prediction ko dyan mga kaibigan, Emanuel Navarrete by split or unanimous decision. Ngayon, dahil sa mataas ang knockout ratio ni Emanuel Navarrete, pwede niyang mapabagsak si Robson Conciecao dito. Kung sa knockout naman po mga kaibigan, may posibilidad pa rin. Pero hindi na ako ganun kumbinsido doon na magawang may knockout ito ni Emanuel Navarrete. Pero may posibilidad. Oo. Ako lamang sa sarili ko, hindi ako gaano kumbinsido dahil technical fighter kasi si Robson Conciecao. Pwede kasing hindi ito makipagsabayan. Pwedeng maging boring ang laban. At dahil sa mataas ang power o malakas na boksingero itong si Emanuel Navarrete, mataas ang kanyang knockout ratio, pwede niyang maidomina ang laban. Yun na nga po yung sa puntusan. Pero hindi pa rin kagulat-gulat kung sakali nga na may knockout ni Navarrete itong si Robson Conciecao. Okay. Sa panig naman ni Robson Conciecao, itong si Robson Conciecao mga kaibigan, hindi naman po masyadong mababa ang kanyang knockout ratio. May power rin po ito. Ano ang posibleng kanyang magawa? I-counter niya si Emanuel Navarrete. Oo. Dahil yung pagka-agresibo ni Navarrete, doon nagkakaroon ng pagiging bukas sa kanyang depensa habang nasa opensa. At pagkayan makuhanan ng timing ni Robson Conciecao, may posibilidad din na mabagsak dyan si Navarrete at makatikim din ng knockout sa kaunang pagkakataon mga kaibigan. Oo. Kaya dyan, ingatan ni Navarrete na hindi siya makounter nitong si Robson Conciecao. Tanda natin na mas matangkad si Conciecao, isa itong technical fighter. Alam naman natin sa technical fighter na magaling yan sa opensa at mahigpit sa depensa. Kaya dyan sa labanan na yan, yung pagka-agresibo ni Navarrete, yun din ang problema. Baka dyan siya madidisgrasya o makatikim ng bagsak o talo, mga kaibigan. Kaya dyan sa labanan na yan, Bagamat para sa akin ay si Navarrete ang mananalo, pero hindi kagulat-gulat kung sakaling ma-upset siya dito sa kanyang laban kay Robson Conciecao, mga kaibigan. Hindi yan kagulat-gulat dahil boxing ito. Parehong may magandang karanasan na ang dalawang maglalaban, parehong may mga kamay, parehong nag-iensayo at parehong mayroon iyang humahawak na mga coach, mga strategist. Tanda natin, panahon na tayo ngayon sa information na kung saan easy na lamang i-click sa YouTube ang mga previous fight sa kanilang posibleng makakalaban na kung saan pwede nilang pag-aralan kung paano sila maka-adjust sa galawan ng kanilang magiging makatunggali sa hinaharap po, mga kaibigan. Kaya napakagandang laban nito dahil Meksikano ito at napakama-aksyon pagka si Navarrete po ang mapapalaban. Alam naman natin sa Meksikano, malimit dyan mga boxer puncher po talaga, parang Pinoy. Oo. Ibahin natin sa mga kalahi nila Floyd Mayweather na kung saan talagang pinasikat nila ang sweet science of boxing na kung saan hindi rin po yan masama. Bagamat hindi gaanong tinangkilik ng mga boxing fans ang sweet science of boxing, pero para sa akin, bilang isang boksingero, dapat mag-adapt ka ng skills na kung saan makalamang ka sa kahit anong paraan. Oo. Dahil sa boxing kasi, hindi lamang yan palakasan, kundi pautakan na rin po, mga kaibigan. Okay. Maraming salamat po sa patuloy niyo pag-support at pagsubaybay dito sa ating munting channel. At hanggang dito na lamang, ito pa Dong Sports PH. Maraming maraming salamat po.